Hello guys, for today's video, kukuha tayo ng ano, papaya sa kapitbahay. Ah, hindi man nila hindi man nila na kakain guys. Sayang oh, sira lang oh. Yun, paano natin to sasaluin na nagbibideo? Okay, paano to? So, ito, tanggalin na ganun. Paano tayo na masasalo? Oh, yeah. Ayun, nahulog. Paano sasalo? Sasaluin? <laughs> Hulog guys. Okay, ito pwede pa to. Pwede pa yan guys. May dalawa na tayo. Sisira lang! Ito guys, sira na to pero baka pwede pa. Okay. Ano natin sasaluin? Sige, tapos tapon yung ano. Opya! Uh, hindi rin nasalo guys. Ito. Pwede pa siya guys. Tanggalin mo lang yung sira niyan. Alright, meron pa ba? Hindi maliit. Kunin na natin yung mga yan. Panungkit natin. Gagawa na nga tayo ng maayos na panungkit. Pero ito pa guys. Ito na rin to eh. Pero tatlong tangkay niya. Yun. Oh, mas uh, soft naman yung ano niya. Ay, pwede tayong gumawa ng atsara rin dito ah. Yeah, susunod na lang guys. Ngayon pa paano natin dadalhin guys? Okay, uwi muna tayo. Alright guys, yun lang guys for today's video. Kumuha lang tayo ng papaya. Uy, doon meron pa doon. Kunin na rin natin yan. Yun, pala. Nga lang, ah, may ahas dito. Kunin na rin natin yan guys. Alright. Ito pa, paano to? Oh, yeah. Meron ng mangga. Meron na siyang sira. Pero pwede pa yan. Alright. Yun. Okay. Ano ba? Hindi pa hinog yan. Okay. Yun guys. So nakakuha tayo ng isa guys. Uy, may mga langgam. Oh, yeah. Kinain na ng langgam pero kinain na guys. Pero goods pa rin yan. Goods pa rin yan guys. Patay gutom tayo eh. <laughs> Yan o. Tanggalin lang natin yung ano dyan. Pero okay pa rin yan. Alright guys. Marami-rami rin tayo. Alright.